Ano? Ha? Bakit? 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 Hindi ka pa napapagod yan? Panda? Ah. Sige, sige. Sige, sige. Ah, bakit? Panda? Ako dyan. Ikot. Ah. Hmm. Ikot. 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 Eh, hala, sige. Sige. Sige, sige. <laughs> Kaya na, pagkain mo. Ayan, pagkain mo. Umikot-ikot. Ikot, ikot. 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 Ayan, Diyos ko, Diyos ko, ang dami na nila. Sige. Oh, sige, ang dami. Oh, nagagawa na. Hala. Nagagawa na. Oh. Pasok na yung isa. Oh. Mamaya. Ah, pagkain mo.
Yan na, yan na, yan na. <laughs> Tapos si Athena sa'yo. Ayan na, ayan na, ayan na. Na. Umuya na yung amo nyo. Yan. Yan ang amo nyo. Yan na. Papakain na. Yan. Oh, oh. Lagyan mo ng ano, patong. Ano, nakakain, nakaupo. Yan, kumakain na sila. Kumakain na. Yan. <laughs> Stacy. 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 Yan. Panda. Yan. Athena. Yan. Duck. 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 Oh, busy. Busy. Ano yun? Bakit kumakain nakaupo?
May buto kasi.
Ah.
Oh, buksan mo na si Ivan.
Sino?
Maki.
Tapos na agad si Maki?
Ayan, oh, nakalabas na. Hindi pala nakasara eh.
Aba, hindi pala sinara. Maki! Tapos ka na agad? Ay, grabe ka, Maki.
Bilis kumain.
Ah, ano?
Gustong gusto nila yung baboy na yun. Yung adobo na yun.
O, di, kanila na yun. Bukas iba naman ang ulam natin.
Gusto ko isda prito.
Magulay tayo. Ay, kala ko gulay.
Ha?
Sige. O, ano, nabilaukan ka na.
Ano yun?
Ay, naihi. Ba't hindi ninataas ang paa? Kabigatan yata eh. Tina! O, wag mo aagawan yan. Behave!
Kumakain ng limang, lima ba yan?
Maki!
Kumakain ng limang aso, limang shih tzu, kumakain lima. O, tat ito, dalawa. Si Stacy, si Panda, si Maki. Maki! Hmm. Atina! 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 Busy. Tsaka si Black. Black! Oh, yan, si Black. Si Panot. <laughs> Bus na rin yung kanya, oh. Lakas kumain ng mga shih tzu namin. Ayan, oh. Oh. Boss, Said. Oh, basta ang ulam ay adobong baboy. Said. Adobong baboy ang ulam. Masarap ang ulam nila. Ah. Ito, ang bilis din ito kumain, oh. Yan. Ang natitira na lang, ito si Buntis. Buntis! Yan, si Buntis at saka yung tatay niya. Ayan. Tapos kaya yan, Maki, galit. Hmm. Ang lalakas kumain. Hmm. Pagod na pagod ka, Black. Atina! Basta adobo. Si Maki naglalaway. Sarap na sarap sa ulam, ha. Ito, pinakamabilis kumain, ano.
Maki.
Si Maki, no? Tapos na yung, yung iba eh, nakain pa siya. Tapos na eh.
Eh dyan si Black, bilib din ang kumain ngayon.
Ha?
Hindi pa pauli si Black.
Ah, oo, sumusunod yan kay Maki. Sunod dito si, ano, Stacy. Medyo mabagal na rin si Stacy, no? Nihika eh.
May higa.
<laughs> Stacy.
Bubulungan.
Black na black ikaw, Stacy, ah. Grabe ang pagka-black mo. Tapos yung isa naman, may puti-puti. Ito, brown. Hoy! Ano ginagawa mo yan, Maki?
Kinakain niya yung tira ni nalalaglag niya.
Naninilong ka pa dyan, ah. Maki! Maki!
Maki, labas!
Hmm.
Atina, di pa tapos.
Hindi talaga pwede manak maaga.
Oo nga. Tina! Mabilis-bilis na rin si Atina.
Pag di niya bibilis at
Si Panda pinakamabagal talaga. Kahit <laughs>
masakit kasi ngipin yan. Kakakagat ng bakal eh.
oo, nung bakal. Ito tapos na ya. Si Atina. Pwede na palabasin niya si Stacy. Hmm, tapos na. Atina! Oh, Atina! Atina! Hmm. Maki! Oh. Oh, yan. Wala nang tira, Maki. Palabasin na to?
Ah, palabasin mo.
Oh, labas na. Tapos na kumain.
Hmm.
Okay. Loko, mag-aaway pa kayo dyan. Wala na.
Sarap.
Kaaway pa kayo dyan eh, Panda.
Tanggalin mo na yung harang nung kan. Kasi sigurado yan si Panda tatayan eh. Pagkatapos ng kumain.
Oh.
Tignan mo si Black tumae.
Oo nga, no. Si Stacy, itim na itim. Oh, nananait ka pa. Wala na. Si Stacy, napakaitim. Ganda ng buhok ni Stacy, ano, shiny.
Ganda eh.
Na.
Hmm.
Bagsak ang buhok.
Saka maayos yung buhok mo.
Mm. Si Black kulot eh. Nauhaw. Nauhaw si, si, Ate, si Atina. Nauhaw, minom. Ka, pinalitan mo ba yung kay Pandang ano, inuman? Tira na.
Maki, anong ginagawa mo dyan?
Hmm.
Si Stacy, ganda rin, no?
Sino?
Stacy.
Oo. Stacy!
Hmm.
Stacy! Stacy! Maninilong ka pa dyan. Hmm? Stacy! Stacy! Yes, si Stacy. Ito si Shh! Maki! Yan si Maki. Eh, si Black. Tan may edad na. <laughs> Ito si Panda. Ito si Atina. Atina! Atina, buntis.
Tina!
Yan si Atina, si Buntis. Ayan. Buntis yan. Laki ng tiyan.
Nilabas na mo yung kinainan ni Ethan.
Di pa.
Okay.
Lalabas ko. Stacy. Panda. Dami nila. Lima. Tatlo. Apat. Lima. Ay, bastos si <laughs> Anihian yata sa ulo si ano. Maki, hindi naman.
Hmm. Palapit na ba siya? Si Panday.
Tapos na lahat. Tapos na lahat kumain.